Yung nagnakaw ng mansanas ko. Gusto mo ng lato-lato? Ha? Gusto mo? Gusto mo? <laughs> Sayaw! Kinto!
Ma'am, may nakita akong mansanas. Kain kayo?
Ay, busog ko man kuya, pero
Kain kayo. Libre lang to, libre. O, kuha kayo.
ikaw,
Kuha lang. Kuha ka, kuha ka, ate.
Signa ning kilo ha.
Wala, oy, mo- mo- ano yan? Nakita ko lang to doon. Kainin nyo, masarap to.
Busig na oy mangita ani.
Wala man.
Ay, sige.
Hoy! Ikaw yung nagnakaw ng mansanas ko! Bakit nyo ninakaw yung mansanas ko?
Uy, kuya, hinat, hinat,
Nakita ko lang to.
Anong nakita? Natulog ako doon!
Nakita ko lang to, sir.
Ang bagay sa'yo!
hinatag lang man eh. Uy, yo, yo.
Tumayo ka! Sayaw! Kinto! Kinto! Pahingi ng tubig, ate. Tubig, oo na, oo na ako, ate. Pahingi ng tubig. Pwede makahingi ng tubig?
Adong, hugaw man kay ni Dong.
Akin lang, kasi uhaw na uhaw na ako eh. Kuya, kuna, kuha, kunan mo ako ng tubig.
Wala mainom.
Kuya, uhaw na uhaw na ako, kuya. Kuhanan mo ako ng tubig. Ito, kuya, oh. Kunan mo ako ng tubig. Uhaw na uhaw na na.
Dili, dili lagi na pwede mainom.
Uhaw, uhaw na uhaw na ako, kuya.
Wala pwede. Hugaw na.
Ang damot mo. Pati tubig lang, ang damot niyo. Pati tubig lang ayaw niyo akong bigyan. Itong bagay sa inyo. <laughs> Yun, ikaw. Ayaw mo?
Dong, isa man na dong. Uy, sus, sus, uy, ay, ay, gino, uy, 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 sus, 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 uy.
Ah, ikaw ah. Ayaw mo, ayaw. Ikaw. Ah! Ikaw, ayaw. Ayaw niyo akong bigyan ng tubig?
Ay, ayaw, ayaw, dong. Ay na, kay. Dong, ayaw na, dong.
Ah, meron pa dito.
Uy, Ginoo nimo.
Ah! Ah! Gusto mo? Ah!
Piste ba niyo, ay?
Ah!
Dong!
Ah!
Kay, Ginoo ko. Dong, ayaw.
Ah!
Uy, Ginoo ko.
Ah!
Uy, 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 uy.